Alam ni Pirena na hindi niya matatakasan at hindi niya kaya itong si Mitena. Nakita niya kung gaano ito kalakas, kaya naisip niya na aalis na lamang siya at magtatago muna pansamantala sa mundo ng mga tao. Subalit nakaamoy itong si Mitena. Alam niyang aalis itong si Pirena at hindi maaari na hindi niya makukuha ang brilyante ng apoy. Kagaya ng mga ng sangre, ganun din ang kinahinatnan niya. Nawala din sa kanya ang naturang brilyante. Ngunit salamat sa Diyos at nakatakas din siya sapagkat nakaalis siya. Hindi siya tuluyang nakulong nitong si Mitena. Kinaawaan pa rin siya sapagkat nagabayan siya ng dasal nga nitong si Amihan na nasa Devas. Nakikita niya ang mga nangyayari. Ngayong nakatakas itong si Pirena, siya ang magiging pag-asa. Siya lang kasi ang magiging tagapagligtas at magiging gabay nga nitong si Terra. Kaya pinanalangin siya nitong si Amihan na matulog na muna siya ng mahabang panahon hanggang sa tuluyang bumalik ang kanyang lakas dahil kailangan pa niyang hanapin itong si Terra dahil siya ay sasanayin nitong si Pirena. Mabuti na lamang at natugunan agad ang dasal nga nitong si Amihan sapagkat merong mga gumabay dito kay Pirena habang siya ay walang malay. Nasugatan kasi siya dahil natamaan siya ng pana nga ng isa sa mga alagad nitong si Mitena. Matapos kasing tumakas nga nitong si Pirena at nakita naman ni Mitena na wala nang silbi si Pirena sapagkat nakuha naman niya ang kanyang gusto na brilyante, kaya hahayaan na lang niya ito. At ang malala ay pinadlak nilak na nga ang pintuan na binuksan nga nitong si Pirena, kaya tuluyan siyang mananatili sa mundo ng mga tao. Natutulog ng mahaba at mahimbing itong si Pirena. Sa ganon ay makalimutan niya ang sakit at ang hinagpis niya sa mga nangyayari sa kaharian ng Lareo. Bukod pa roon sa mga taong nawala sa kanya upang tuluyan siyang makarecover sapagkat meron pa siyang gagampanan sa Encantadia. At siya nga ang magiging daan kung bakit makakabalik sa mundo ng Encantadia itong si Terra na siyang liligtas sa lahat. Sa kabilang banda, dininig ang panalangin nga nitong si Danaya kung saan ang kanyang anak ay mamumuhay ng normal at lalaki siya na itatago ang kanyang kapangyarihan hanggat sa ito ay dumating sa wastong gulang na. Ang magiging nanay na nga niya ay ito nga ang pinsan nga nitong si Teo. Ito na ang kilalanin niyang magulang sapagkat hindi na nga bumalik itong si Danaya dahil nakulong na nga sa Maneabe at si Teo ay tuluyan nang namatay. Kaya naman tinato na nga ng kanyang pinsan na parang anak na rin itong si Terra. Unti-unti na ngang lumaki ang bata at meron itong mga gabay na mga ibon. Ito ang mga pasneya na sinabi nga nitong si Danaya na gagabayan ito at magiging tagapagbantay niya. Kaya sa mundo ng mga tao, mabubuhay nga itong si Terra Tela, isang normal lamang siya na bata dahil hindi pa niya alam ang katotohanan tungkol sa totoo niyang pagkatao. Wala ding kamalay-malay ang tinutugurian niyang nanay ngayon sapagkat ang pagkakaalam nito ay ordinaryong bata lamang itong si Terra, ngunit